Tama nga lang ba yung ginawa ng security guard doon sa estudyanteng nagtitinda ng sampagita? Yes and no, and ito yung mga dahilan ko. Unang-una, I think the security guard could have acted more differently. Syempre, maximum tolerance since bata lang din naman yung kaaway niya. For sure, meron silang proper training para sa mga ganitong sitwasyon and sana ayun lang yung ginawa niya. Doon naman sa pagsira niya doon sa may sampagita, hindi ko masyadong nagustuhan yon kasi from what I can see from the video, literal na sinira niya lang para lang mapaalis yung nagtitinda eh. Katulad ko na ayaw ko ng mga taong naninira ng gamit kapag nagagalit, sana hindi niya ginawa yon. Unless pinukpok muna sa kanya yung sampagita, then tsaka niya na siguro sinira. On this part, ito naman yung other perspective ko. Oo, mali yung way ng pagpapaalis nga ng security guard, pero ilang beses na ba silang pinakausapan na umalis doon? Like I said, hindi ko nagustuhan kung paano hinandle ng security yung pagpapaalis nga sa kanila, pero at the same time, sana nung sinabihan na silang bawal ngang magtinda doon, umalis na lang din sila. Kasi for sure yung mga security guard na to, inutusan lang din silang pagbawalan yung pagbebenta sa area na yan eh. So sila din yung mapapagalitan kung may magbebenta nga doon. Gets ko naman din na need nilang makabenta, pero sana maawa din tayo doon sa mga security guard na ginagawa lang din naman nila yung trabaho nila. Tapos ito pa yung isa ko pang napapansin. Modus ba yung ganitong naka-uniform na mga estudyanteng nagbebenta ng sampagita? Kasi kung hindi nyo alam or hindi nyo napapansin, sa halos lahat ng mall sa Pilipinas, may mga batang estudyanteng nagtitinda ng sampagita. Panigurado sasabihin ng iba dyan, syempre mahirap yung buhay kaya sila nagtatrabaho. Pero it's kinda weird lang kasi na puro sila bata, tapos naka-uniform, tapos halos same script lang sila. Kung once or twice ka lang makakita sa mall ng mga ganito, baka pwede pa eh. Pero kung halos lahat ng mall may mga ganito, parang it's kinda weird na na kailangan ng imbestigahan. Kung mapapaisip ka eh, mga estudyante ba talaga to? And baka may gumagamit lang ba sa kanila? Hindi ko naman sinasabing ganito si ate girl, pero matagal ko na kasi itong napapansin since madalas din naman ako sa may mall na to, and gets ko naman yung modus na to kasi syempre, pag estudyanteng nagtatrabaho and bata, mas nakakaawa lang, so equals, mas maraming limos or benta. At ang mas malala pa nga sa mga ganitong sitwasyon, baka mamaya yung mga kinikita nila mismo, hindi rin naman sa kanila napupunta, baka sa mga nag-organize ng sistema nila. Kung totoong estudyante man siya, tsaka yung iba pang mga batang nagtitinda ng sampagita, mapapaisip ka rin na, bakit nagtitinda yung mga ganitong kaliit na bata pa? Kumbaga, hindi pa trabaho ng mga magulang yon? I would get it kung paralisado, hindi makagalaw, or kulang yung kinikita ng parehas na magulang. Gets ko pa eh. Pero kung trip nyo lang pagtrabahuhin yung anak nyo, bakit ka pa nag-anak? Ano yung nag-anak ka lang para gawing alipin? <laughs> Ayusin nyo naman. Sana nga, sana itong case na to hindi siya modus, pero for sure yung iba, Mukhang imposible. Ayoko kasi sa mga ganito, yung mga limos na dapat napupunta doon sa mga taong nangangailangan, mga PWD na pulubi or homeless, napupunta doon sa mga nangmomodus. Oo, nag-effort naman sila magbenta or manglimos, pero kung kumpleto ka naman and mas capable of living ka kaysa doon sa mga pulubi or PWD doon sa may kalsada, ipaubaya mo na sa kanila yung mga limos at benta at wag mo nang sugapain. Ano magkaroon ng malawakang investigasyon sa mga ganitong batang nagtitinda nga ng mga sampagita sa mga malls, kasi para malaman kung sa kanila ba talaga napupunta yung kinikita nila at kung totoo ba talagang para sa kanila nga yun. Doon naman sa mga bumibili or tumutulong sa mga ganito, gets ko naman ding nakakatuwang tumulong eh. Pero isipin din natin kung yung tulong or kabutihan natin napupunta ba sa mga tamang tao at hindi sa mga mapangsamantala lang. So ayun lang naman, thank you for listening. Kung talagang estudyante tong bata na to, talagang nagtatrabaho siya para sa sarili niya at sa pamilya niya, sige, kudos for her. And sana magkaroon siya ng hustisya or anything or makakuha siya ng tulong. Pero kung hindi, alam mo yun, bahala na yung batas. Let's see.